Si Abram ay nababalisa sa kanyang puso sapagkat wala siyang mga anak. At nagsalita ang Diyos kay Abram.
Abraham, huwag kang matakot. Ako ang iyong kalasag, ang iyong malaking gantimpala.
Sumagot si Abram, "Wala akong mga anak. Ang aking tagapagmana ay tanging ang aking lingkod na si Eliezer."
Ang asawang iyon ay hindi iyong tagapagmana. Ang batang lalabas mula sa iyong katawan ay magiging iyong tagapagmana.
Inilabas ng Diyos si Abram at sinabi,
Tumingin ka sa mga langit at tingnan mo kung maaari mong bilangin ang mga bituin. Gayon din ang magiging bilang ng iyong mga inapo.
Si Abram ay naniwala sa salita ng Yehova.
Ako ang Panginoon na naglabas sa iyo mula sa Ur ng mga Kaldeo. Ibibigay ko sa iyo ang lupang ito at gagawin itong mana.
Si Abram ay maingat na nagtanong, "Panginoon, paano ko malalaman na akin ang lupain na ito?" Sinabi ng Diyos kay Abram na maghanda ng isang tatlong taong gulang na baka, isang tatlong taong gulang na inahing kambing, isang tatlong taong gulang na tupa, isang tatlong taong gulang na kordero, at ang mga anak ng isang bundok na pugo at isang kalapati sa bahay. Inihanda ni Abram ang handog ayon sa iniutos sa kanya ng Diyos. At nang magtakip ang araw, si Abram ay nahulog sa isang malalim na pagtulog.
Ang iyong mga inapo ay magiging mga estranghero at magdurusa sa isang banyagang lupain sa loob ng apat na raang taon. Ngunit pagkatapos ay lalabas kayo na may malaking kayamanan.
Sa kadiliman, ang mga nag-aapoy na baga at mga nagliliyab na sulo ay lumipat-lipat sa gitna ng mga handog. Ginawa ng Panginoong Diyos ang tipan na ito kay Abram. Ang kwento ng pagsusulit tungkol kay Abraham. Ano ang hindi handog na inutusan ng Diyos si Abram na ihanda? Ang tamang sagot ay numero three, Maya. Sino ang inisip ni Abram na magiging tagapagmana niya? Ang tamang sagot ay numero two, Eliezer. Ano ang nangyari sa pagitan ng mga handog ni Abram? Ang tamang sagot ay nagliliyab na mga banga at nag-aalab na mga sulo.
Come to Hello Christian, hear the stories of the Bible, sing, laugh, and have some fun together. Hello Christian!